Good morning guys! Magbo-voice over muna tayo ngayon kasi na copyright ang video na lagi ko to ina-upload. Ginamitan ko siya ng music. Ilang beses ko na siya in-upload na ginamitan ko ng music. Ilang beses ko rin po siyang dinilit kasi po na-copyright ako. Kaya ngayon guys, mag-voice over tayo hanggang sa dulo. At magdidilig tayo ngayon kasi bumalik ulit na naman, mainit na, wala nang ulan. So tuyong-tuyo na naman po yung mga halaman ko. At mga madami na tayong mga tuyong dahon guys, hindi ko na po naasikaso. Medyo makati po yung lalamunan natin, kaya tingnan mo yung boses natin, iba siya guys.
Sa inyo po iba yung boses natin, kaya medyo makati ang lalamunan natin. Pero tuloy pa rin natin guys yung voice over. At malikot ang aking videographer. Ayan po guys, yung videographer ko sobrang malikot, kaya tingnan mo yung video natin. Dahil maaga pa ngayon, ay ito po, magmuni-muni ako sa mga halaman ko. Didiligan ko muna ang lahat ng halaman ko guys. Dahil six A M pa lang, so dito muna tayo sa labas mag-asikaso ng mga halaman ko. Kasi minsan ay hindi ko na siya naharap at busy din ako. Minsan nag-i-edit ako ng vlog ko at minsan naman nag-asikaso ako ng mga anak ko. At kumunti na lang po yung halaman ko at nababawasan na po yan guys. Dahil yung iba po pinagtatanggal na po yan dyan. Dahil yung iba kasi medyo mga patay na siya at yung iba medyo matanda na, kaya po binabawa, binawasan ko na. Kaya yan po guys, so dinidiligan natin kasi medyo mainit na naman ulit.
At habang nadidilig nga po ako guys, may napansin ako na mamulaklak na yung iba kong rose at saka yung aking daisy. So ayun na po guys, hindi lang natin namamalayan kasi sobrang busy talaga natin minsan sa loob at hindi ko rin po talaga minsan naaasikaso yung mga halaman. At syempre lagi po tayo may pasok at maaga ang pasok natin lagi at pag-uwi natin gabi na. So minsan naasikaso ko siya pero hindi siya kagaya dati na araw-araw ko din talaga po siya na natatanggalan ng mga tuyong dahon, nalalagyan ko ng halaman, nalalagyan ko siya ng mga, dahil marami pa tayong lupa dyan guys, minsan dinadagdagan ko ng lupa kasi parang lumabas na yung mga ugat niya niyan, kailangan talaga siya ng lupa. Ko nga guys, madaming bunga na din yung atis namin, tsaka yung sobrang dami nang na-harvest namin dyan sa atis. At yung kalamansi namin may mga bunga na din siya, madami na rin siyang bunga.
Kaya hindi ko rin po siya tinanggal yung mga halaman ko kasi mas maganda kasi guys may mga halaman tayo sa harap ng bahay. Kaya hindi po rin talaga namin yan uh, pinadugtong talaga ng hangga sinagad kasi po sabi ko gusto ko talaga may mga halaman sa harap. At syempre may mga tanim kami na minsan pwede siyang ma-harvest kagaya ng atis tsaka ng kalamansi. Tapos may mga tanim ako dyan na tanglad. So minsan pag gusto namin mag Tinulang manok, kumukuha na lang kami dyan, nag-harvest na lang kami. Siyempre may ano rin ako dyan guys, meron din kaming talong dyan, pero ngayon medyo ano na siya, hindi na siya maganda kasi yung dahon niya ay parang kinain ng insekto tapos bintas-butasan. At akala mo guys, napakalaking garden na yan kasi medyo natagalan akong magdilig, pero binabalan ko talaga siya guys. Diniligan ko siya ng maayos kasi mabilis siya minsan natutuyo pag talagang sobrang init na. Kaya maghapon siya minsan, kakadilig lang, tuyong-tuyo na naman siya. Tapos yung ibang dahon dyan guys, medyo dilaw na siya kasi siguro dahil nga pag nadiligan siya sa umaga, maghapon, sobrang init kasi talagang ano yung init dyan, tirik na tirik sa amin.
Kaya yung hanggang dulo doon yun guys, ayan po yung mga nakasiksik doon na halaman. Talagang diniligan ko guys. Yung ibang halaman ko, tingnan mo, medyo mataba na po siya. Ayan, tas yung iba may mga bulaklak na rin po. Kaya ayan po guys, so dito muna tayo. Dinidiligan ko ng maigi yung basang-basa. Ayan po sa taas guys, may mga halaman pa po dyan. At minsan ginagamitan ko siya ng spray. May, may gamot ako dyan guys na ini-spray para magbulaklak siya. Kaya medyo nagbulaklak yung mga rose ko, tsaka yung daisy, tapos yung bougainvillea, yung gumamela. Ayan po guys, may mga bulaklak na siya kasi ini-sprayhan ko siya minsan. O di ba nalaanan ko siya ng ilang minuto para lang makapagdilig, para maano ulit yung halaman natin mabuhayan. Maraming salamat po.